So uh, uh, may pasilip na ako dito kahapon dun sa ilalim nito. Napakalakas po ng uh, tulo po ng uh, tubig, ano po. Ito po yung uh, kisame sa ilalim nito, yung uh, tumuti, tumutulo yung uh, video natin na uh, kahapon, ano. So ito pala yung dahilan mga idol, kaya po ano, kaya uh, tumutulo, ano. So wala po sa incline ditong ano, itong uh, roof. So sa plano, tiningnan namin kanina mga idol ay halos uh, forty centimeter naman sana itong uh, inclined niya. Pero sa nakikita natin mga idol dito ay halos uh, wala pang uh, twenty centimeter yung uh, inclined nito. So pag umulan, pag umagos dito sa pin pinakabali gutter niya ay uh, sisiksik at sisiksik dyan yung ano, yung uh, tubig. So pansamantala mga idol, uh, brown out naman po kasi dito ngayon. Uh, siniksikan muna namin ng styrofoam dito sa may ano, diyan sa may pinaka groove ng uh, yero. Then dito sa may uh, downspout dito, ilagyan muna namin ng uh, tubo papunta doon sa ano, sa gutter niya para hindi matuluan itong ano, itong uh, yung kisame sa ilalim. Yan, so kung nakikita kong solusyon dito mga idol, papabili magpapabili ako ng ano, ng uh, uh, plain sheet ulit. Uh, lalapadan namin yung ano dito, yung uh, pinaka bali gutter niya. And then ipapabend po namin dito para hindi pumasok yung uh, tubig na dito. So babaklasin namin ito lahat bukas kung uh, sakaling makabili kami ng ano, ng uh, plain sheet, ano po. Then papa-bend na lang po. Yun lang po yung uh, nakikita ng uh, solusyon dito para hindi uh, tumagos yung uh, tubig sa ilalim. Yan o. Halos pantay lang siya mga idol. Nandito sa dulo, uh, tatakpan na lang po natin yan ng buo. Sa tingin natin ay mas uh, maraming tubig ang sumisiksik dito. Tatakpan na lang yan ng buo hanggang dito para wala nang tubig na papasok pa dyan sa gilid dyan. Then sa may uh, ano, uh, flashing gutter mga idol, Nagtuklapan na rin po yung ano, yung uh, nilagay na silicone. Kung papansin nyo sa video mga idol, oh, uh, tutuklap na yung iba. And then yung iba sa part doon, hindi umabot yung silicone na ano yan ng tubig. Then meron din dito sa kabila. Yan nagsisimula yung mga leak niya. Doon. Papunta dito. So babaguhin na lang natin ulit yung silicone po nito. Then meron din po sa kabila. Yan. Kaya yung uh, pader natin dito sa loob ay nababasa. Yan, tuklapan na yung tuklapan na yung mga silicone. So yan yung aasikasuhin natin bukas kung uh, makabili tayo ng ano, ng plain sheet. Papa-bend na lang po namin. Okay, so ito yung ilalim ng uh, pinuntahan natin kanina sa taas, ano mga idol. Ayan yung uh, tumutulo kahapon na nabidyoan natin sa last uh, vlog natin, ano. Napakalakas po ng tulo. So yun po yung cause niya. Halos uh, wala sa inclined yung roof at uh, sumisiksik yung uh, tubig sa anong bale gutter. So yung nakikita nating solusyon doon mga idol, palaparin natin yung uh, pinaka bale gutter niya para hindi na pumasok yung tubig sa loob. Then tatakpan yung mga butas ng yero. Isang uh, mapagpalang uh, araw po sa ating lahat uh, mga idol. Bale pang uh, day four uh, na namin ngayon dito sa Lee Garden, Solano, Nueva Vizcaya. So sisikapin natin mga idol na magkaroon tayo ng uh, daily vlog po dito, ano, para makita nyo yung uh, improvement ng uh, bahay araw-araw, ano po. So i-update natin yung uh, nangyari ngayong araw, ano. So dito sa harapan mga idol, halos uh, mga patanggal na natin yung uh, mga waste dito, yung yung tambak na nandito at uh, itinatabon na doon sa ano, sa left side elevation ng bahay na kung saan uh, malalim pa yung tambak. And then uh, yung catch basin mga idol, pinasimulan na rin po natin, ano. So yung luwang po nito ay sixty by sixty para may uh, para hindi mapuno yung ano, malakas yung ulan, maluwang itong bahay, kaya mas minabuti na mas maluwang yung catch basin niya.
Ah, panay ang ulan mga idol, natatambakan, natatambakan yung hinukay para pina, kaya pinaasintadahan ko na ano po. And then uh, run out din po ngayon, kaya eto muna yung naasikaso ano. Then dito sa loob mga idol, ayan o, namuti na lahat. So pinabatakan na po namin na, so pinabatakan ko na ito lahat mga idol, kisame at saka walling. At uh, run out naman po kasi. So yan lang naman muna yung pwedeng gawin. May mga power tools naman po tayo na pangliha ano. So batak-batak po muna lahat yung uh, pinagawa ko dito. Ayan o. Namuti na, nabatakan na po lahat ito, liha na lang. Ayan o. Dito. Then, then tong mga lababo mga idol, uh, nabuhusan na rin po kanina. So yung kapal po nito, two inches lang po yung kapal. Nandyan na rin yung butas ng ano, ng sa sink. So mas maliit lang po yung nandito. Unlike po ng sa kabila na malaki. Dalawa po yung sink nito. Dalawang butas. Yan o. Yan o. Muti na dito. So E N B epoxy yung ginamit dyan. Ready for uh, sanding na lahat. Namuti na lahat. Yan o, halos nabatakan na lahat. Sa kisame, batak sarado. At sa wall. Ore ata power tools lang ang kabil mo dyan. So ito na lang mga idol yung hindi nagagalaw sa kisame ano. So papaayos ko muna yung uh, yung uh, roof niya sa taas bago galawin ito. So nakita nyo man, naman mga idol yung uh, ano nito kahapon, yung anong nangyari.